Surprise kasi ipakilala ko sa iyo yung aking boyfriend.
Ay, ay! Hayop!
So, please come over here. Ang cellphone na saan?
My God, true?
Cellphone!
Natulala kami.
Ay, nako. Bago ako mag-blow ng candle.
May natulala kami.
Nandito kay Eki. Ay, kunin mo.
Parang hindi ako maniwala na naman.
Ito na si Iki.
Hindi pa ba na yung...
Yes. Lumabas po tayong lahat. Ipapakilala ko sa inyo ang aking bagong boyfriend. Ang name po niya ay, mamaya ko sasabihin. Please come here. Ay, hindi niyo na-captured.
Wala bang kaba? Wala.
Hindi niyo na-captured yung moment. Ang bagal. O, ulitin ko.
Madali mo na eh.
Please, I need your attention, guys.
Ayan, nakabukas na.
Focus ma the video in me.
Focus talaga?
Yeah. Guys, thank you for coming to my birthday.
Oo. Ayan na, mukha na lang. Mukha na lang talaga yan.
I am very much happy that you were here, all of you, celebrating my
Kakasal na naman.
Anong gagawin?
birthday. And I am going to introduce to you my new boyfriend.
Kasalan. Ah.
Please come here outside to, in to introduce to you my new boyfriend.
Picture na pala, hindi pala video.
Yeah. Please come here outside and meet my new boyfriend. Okay. May I have your cell phone, please?
Ma, Happy New Year!
Video. Yes, Happy New Year.
Ay, hello!
Happy New Year!
Okay.
Happy New Year, Sisi! Hatid ko lang sila, Father!
Yeah, yeah. Wait, wait lang po. Ah, uh, please, dyan muna kayo. Susunduin ko lang yung boyfriend ko.
Kararating mo lang?
Susunduin ko lang yung boyfriend ko. Hintayin niyo yung boyfriend ko. Wait, susunduin ko lang. Wait lang.
Wala bang paputok para sa boyfriend?
Okay.
Wala pa na tayong boyfriend. Ah.
Come here, my boyfriend.
Traffic dyan, dahil Wala na, traffic na. Dapat pinalis niyo yung motor eh. Nakaparada eh. Kanina ba yung mga nang motor na yun? Ba? Nasaan ka na, Jay? Sino nag-drive siya?
Surprise!
Wow!
Oh my God, guys!
Congrats!
Bagay na bagay.
Yes, this is my new boyfriend.
Yan ang talagang jowa.
Um, I bought this one kasi ito talaga yung plano ko. But uh, kung ano man nangyari sa akin, sa aking love life, itinuloy ko lang talaga. This is my plan. This is my gift to me, myself. Ayan, thank you so much, Lord God. And then, ayan, ito na po siya. So,
Parang maganda
it's a big plus for me.
Ay, ano, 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 ganyan dyan. Pare, ito mo na yung park kaya. Mars, pwede ba doon?
No, mamaya, darating siya. Pasok ka muna, miss, ng konti, miss.
Ipapasok mo sa car wash.
Ayaw nga nila. So, ikakat ko lang. So, ang name niya ay G Ford. Yeah, this is G Ford.
Pwede naman kumain?
Mars, punta ka dito, Mars.
Pwede naman kumain tapos
Mars, punta ka doon, Mars. Ba Kulas, alis ka muna dyan, Kulas. Doon ka mo mas mag-park, Mars. Alis mo na yung motor mo, Las.
Dito, dito, dito.
Ay, dito na lang daw? O, sige. Yeah. So, dito tayo. Sumunod kayo sa akin dito para magano naman ako. Picture-picture lang tayo, Mars.
Oo. Kasama yung asawa.
Oo. Yes. Picture-picture lang tayo.
Namatay naman eh. Namatay naman.
Mars, iikot mo, Mars.
Picture-picture kasama ng boyfriend mo.
Video. Video. Yes.
Ano, Mars?
Diba? Boyfriend niya. Videohan niyo naman, Mars.
I'm happy for you.
Once in a lifetime lang.
I'm happy for you Dapat ganunan mo ng wine.
Kailangan ko rin yung wine. Kailangan ko rin yung wine doon. May wine doon, ha? Kunin mo yung wine. Siya yung wine. Yung wine daw. Oy! Yung wine daw ni yung wine. Kunin mo. Doon sa ng wine. Yes, uh, this is Rio, top of the line, limited edition. Pero nabili ko siya in second hand.
Sa
Pero, uh, ang, ang, ang pinaganda lang dito, na-stock lang siya sa bahay ng may-ari. Kasi nasa abroad nakatira yung may-ari.
saan probinsya galing?
Pampanga. Okay, picture, picture, video niyo naman ako.
Oh, alak.
Please.
Alak.
Proud, hindi ba kayo proud sa akin?
Proud ka. Wala nang mic. Akin na yung, akin na yung mic.
Ako, hindi ako makapagsalita. Nasaan na ba yung bagets ko?
Pa-video mo naman ako. Nasaan ang ma... Wala. May ano to, Cortex to.
Clifford! Di ba dapat andun Kasi Clifford din yan.
Yeah, yeah, this, my name is G Ford. Why?
Brand new car.
Yes. Bakit G Ford? Dahil lahat ng mga exes ko na nag-rejection sa akin, nagkaroon sa akin ng sorrow and pain, I make stronger at bumangon ako para magtagumpay.
Ang bilis na tagumpay, di ba?
Iba din! Iba din!
And cheers for this one.
Ilang araw lang yun, no? Tagumpay agad.
Cheers!
Puta ka.
Galing!
Baka magiganti. Oo. Hindi ba pagiganti muna?
New boyfriend!
Hindi, ginagano. Hindi, mali. Ginagano mo sa salamin. O yung bote, ano sa salamin.
Bakit dyan? Dapat dito.
Dapat dito yun eh.
Oo nga, dito yun.
To cut the ribbon and blow the candle.
Wala na, namatay na.
Oh my God.
Oh, ayan na, nag-cut na siya ng ribbon.
Ayan kasi, iniwan mo.
Oh my God.
Ayan, car na lang kanya.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I, I will blow the candle.
Oo.
And then kay Jeng, doon na lang yung kay Jeng.
Dapat ikaw nagda-drive niyan ngayon. Ay!
Si Mitch, thank you so much, Mitch. Ibabalik natin ito doon. <laughs> Bawal mag-park dito.
Ayan na, blow na blow.
Okay, blow. Dito na tayo mag-blow.
Happy birthday to you.
Happy Tayo na ako dito na.
Everybody sing!
Ay, nawala.
Happy birthday to you.
Birthday to you.
Thank you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
This is my meaningful birthday, really.
One more time. Happy birthday to you.
Thank you for celebrating with me.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
Thank you guys, thank you guys, thank you so much for the love and support.
Yes, make a wish before you blow the candle.
I know that you really love me. Thank you so much.
Blow na ni Taki rin. Happy birthday, bye!
Thank you so much. Thank you, thank you so much. Saan? Dito din? Dito din, kunin ko yung nota doon. So, sasaluhin nyo to. Kung sinong makakasalo.
Ay, may ganon? Ay, baka makabili rin ako kotse.
Yes!
Putang ina, sasalo ako dyan.
Videoin nyo.
Saglit, bibili rin ako.
Yung ano.
Putang ina.
Hindi, ayoko umagaw, ayoko
And the winner.
Kailangan ako makasalo niyan. Bibili rin ako kotse.
Ayoko umagaw, ayoko bumili.
Si Boyet na bibili kotse!
Ay, saluhin niyo yan, makasalo, makakabili.
One, two, three.
Hoy! Hoy!
Taray, si Boyet.
Makakabili ng kotse.
Si Boyet ang magkakar next year.
Next year. Putang ina, nakawin nito mga kita mo, mama ko.
Boy. O, pasukin mo, pakainin mo.
Something like that. Huwag niyo tanongin ang presyo. Ang bago pa niya, Marty. Sobrang bago pa. Ma, sakay ka dito, ma!
Premium o diesel?
Wala ko. Hagisan mo na lang, ma. Wala akong barya eh.
Premium o diesel?
Hagina, hagisan niyo naman. Ay, ito na, may cake pa ulit. Kandila.
Asan ang araw?
Ito pa yung cake ninyo doon. Where's the, where's the ano, yung lighter?
Teka, ko.
Lighter daw.
Asan ang kandila?
Lighter. Ito kandila.
Divina Lighter!
Ay, ito ito may twenty sa nilagay.
Lighter din!
Teka, yan na yung kandila. Lagay mo nga.
Ayun na pala.
Kumbaga, this is the gift of John to me, Chichi Cordero. Talagang pinaghirapan niya siya. Pinamis talaga niya sa akin to na ito yung uh, ibigay niya. Chocolate talaga ako niya. Out of stock.
Nakakapag,
Ang, ang target natin seventeen pero
Okay, thank you Lord Jesus Christ for all the blessings.
Teka lang, wait, wait.
And uh, wala na akong may wish kundi prosperous, good health, and good life. Thank you sa lahat sa inyo. Papasa ko sa inyo lahat ng blessings na meron ako.
Oo. Yes, oo. Tapos isubo, isubo mo, tanggalin mo yan, ayan.
Okay, thank you so much. Susubo ko ba? May kandila eh. Tanggalin mo ba?
Oo, tanggalin ang kandila.
My God, sino to?
Isa pa, isa pa.
Oh my God, ang laki eh.
Isa pa. Oo. Ayan, oo.
Oh my God. Isang subo pa.
Isa pa. Dali, isa pa, isa pa, isa pa. One, two, three.